Nagsumbagay, mga idol. Nagsumbagay. Hala. Ano kasumbagay man to? Agay, natumba pa gyud. Natumba pa gyud. Okay, final. To na, galumba na sila kayang ito ang ilang buhi. Mudagan pa na pa sila motor. To na. Naglumba na sila dagan 15 una ni. Hala ka, gipawili naman mayo. To na. Kinsa kay makauna ni? To na, naghuot na sila. To ara. Hala ka. Hala ka. Hala ka. Hala, hala, hala. Natumba. Natumba pa gyud. Agay, agay, agay. Agay. Sus. Grabe. Grabe, mga idol. Kulba kay nilang dalan dire. To ana, nagsirit-sirit na. To ana, mga idol. To ara. Tana, tana, mga idol oh. Tana. First ug second nagtapad ra lingkod. Number 1, number 2, number 3, number 4. To ana ang number 1, isirit na. To ara perting kusuga, layo kay second. Halaka. Halaka. Ang fourth na mo na third. Grabe ka kusog. Agay, happy to. Ana, mga idol oh. Tanawa, tanawa. Number 1, number 1. To ana. Naguot na ang 2, 3, 4. Naara. Number 1. Ah, layo kay Kwan. Biya sa second, third ug fourth. Ang third, second ug fourth nagsabay ra. Kinsa kay makauna ni sa ila karon. Tuwa na. Napaisa na ulahi. Halaka. Birahi. Layo na kay Biya ang number 1. Ang number 2, number 3, gadi kita. Gailog para sa second. Ah, final na ni, final. Para sa underbone category. Nara, number 1, here we go. Alaka, layo kay Biya. Toa na. Ang number 2, Nara, alaka. Alaka. Alaka, ang third, na mo na second, perti kusuga. Nabiryahan pag yun ang second, do. Agay ka. Ang second.
Nana ang first. Ito na ang first. Ang second, kusog kayo. Third. Tuara. Agay, pastilan na dautan pag second ra ba unta. Pastilan. Agay, ito pag tumba dito. Tuara. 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 Ang second, ang third, naimo na second. Kay nag-aberya. Gay, mao gyud kontra sa itong mga rider nang ingana ang mga naiaberya sa ilang motor imbis second na unta. Kasayang ay. So balik ta dire sa first, mao gyapon naguna. Second, mao gyapon tong third ganiha. So anang number 1. Number 2. Hala ka. Kapas-apas yung hala, nagsumbagay mga idol. Nagsumbagay. Hala. Ano gasumbagay man to? Agay, natumba pa gyud. Natumba pa gyud. Natumba pa gyud. Natumba mga idol. Nagsumbagay. Agay, silang tawin man to nagsumbagay noon. Ngano man to? Atong atuan, atong atuan. Na.
Alayo ko kasi makasis makatawag mayo police assistant ano.
Ah, sumbagay na. Agay. Ano man to nagsumbagay man to ha? Ah, nga to. Oh. Grabe ka magnet to ara.
Para madayon, mapadayon ang kanan. Hoy! Eh, sorry lang sabon, basta na sa kato tanay para makabreak na ka dyan. Kaya sige, pahuno na itong lugar.
Last lap.
Ahak, sumbagay na inoon to. Tanahon.
Kita niglasang anak, yawa na dyan na. Kita niglasang anak ba?
Karon pa ko katanaw sa akong anak, kapingon pa ko.
Dawag na, dawag. I-break sa nato kajot, break sa kadali kay ha nag-away, sumbagay na. Buwa nga to, nagsumbagay man guard. Naundang kadyot ang atong padula. No? Nilakaw pa, nilakaw na. Wa na, niundang na tong silang tawid, nilakaw na. Og katong isa ni itong gisumbag tanan ni Batsi na. Si Janot. Ah nga to kasi na yung mga problema nila bay.
Nagaron pa ninyo?
Oh, back to kwanta, back to normal ta. Oh, back to race ta. Okay, mao to.